Guys, asan kaya si Daddy? Kaya siya, wala siya doon. Doon. Wait, si Daddy ba yun? Wait lang, ba't nasa ilalim siya? Gulatin natin. Ha? Ha? Nandito ka lang pala eh. Kanina pa kita hinahawak.
Siyempre, malamig dito eh. Anong oras na?
10:36. So, naging...
Malamig dito, tinan mo, ano yung, oh, di ba?
Yan oh, guys.
Kaya sa loob ng bahay, ang init-init.
Yes.
Dito malamig.
Inaantay namin mag-11 kasi kukunin namin ang card ng aming bunso. Na. Stop ko na.
Hmm.
Guys, andito ako sa Dalis. Ako muna magbablog ngayon kasi si Daddy walang gana. Brown out daw kasi. And tuturo natin kung saan siya. Ayun siya oh. Ayun.
Ginagawa mo.
Ayan. So ngayon, malamig kasi dito kesa dun sa bahay. Sa bahay, ang init-init, wala man ang pumapasok na hangin. Brown out kasi guys. Kaya andito kami sa harap ng Dalis. And dito yung pwesto namin. Yan. Yan. Oh, ayan. Yan yung pwesto namin sa ilalim. Yan yung modyo ni Daddy. Diba? And ayan siya. Wala siyang gana. Kasi brown out nga eh. Pero kung di brown out, hindi yan. Kanina pa kami dito 10:34, 10:39 na magte 10:40. And then, mamaya kasi 11 a.m. pa yung labas ni Justin. And tuturo ko kung saan yung room niya. 1, 2, 3. Ayun guys, so ayan. Ito, oh, ayan. Ayan. Yan yung room niya.
Hindi totoo yan.
And
Bola lang yan.
kukunin namin kasi ngayon yung card. Wala kaming magawa. Kaya punta kami ng card. Kaya kukuha kami ng card. Hintay lang namin mag 11. 10:40 na guys. Yan o. Yan yung ano ng Severa. Ayan. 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 Hindi ko mapakita kasi nandito nga kami sa harap ng Dalis. And yung room ko is nandun sa kabila. Andun. Dun sa kabila.
And ayun oh, mahangin.
Oh, ayan guys. Na ano nyo naman yung anak ko, ayan oh. Siya daw muna yung mag-vlog. <laughs> Nandito kami sa harap ng dalis ko kasi kukunin namin yung card ng bunso ko. Tapos na kasing sa kanya kaya may sugat pa siya sa tuhod dahil kakalaro. Ayan mga idol, oh, dito tayo. Napakasarap ng hangin dito, napakalamig. Nasa ilalim tayo ng puno. Ayan mga idol, oh. Sarap kahit tirik na tirik yung araw, malamig dito.